Siyempre, ang Joyride lang ang malakas, mga idol. Kahit walang booking, masaya pa rin. Shoutout kay Paps, andito tayo sa Terminal three mga idol. Ayan si Paps. Oh. Ang masama dito, <laughs> pinapaalis na naman kami rito mga idol. Oh, may referee, pumipito. Traveling daw, tumakbo na daw kami palabas. Ayun oh. Dami pa naman namin dito mga Joyride. Paps, oh, shoutout kay Paps. Isa sa mga pinapaalis din. <laughs> Ah. Pero yung iba, hindi nila pinapaalis rito mga idol. O, di ba? Sana all. Kahit pa magtambay rito. Nandito na naman tayo sa ano natin, paboritong pwesto, Terminal three. Siyempre, ang Joyride lang ang malakas, mga idol. Kahit walang booking, masaya pa rin. Sana pasukan tayo mga idol ng long ride. Mga halagang six hundred. six hundred, five hundred, boundary na tayo. Sana all. So, hanggang doon lang mga paps. Ingat kayo parati, ride safe. God bless.